Hello, mga mi! Ngayon lang po ulit nakapag-post. Magandang buhay! And this is my another vlog. Enjoy watching! Nagpasama nga pala ang aking asawa na pumunta sa may Orani. Sabi ko sa kanya ay dadalhin ko ang aking mga istiko para habang nagbabiyahe ay kumakain ako. Nandito nga po pala kami sa gilid ng Petron. Hindi ko na po nabidyohan dyan at may nakita akong balot, sabi ko pumunta kami doon. Dahil mainit ang balot, ginanyan-ganyan ko siya sa kamay ko. Nyaman na ata ing suka o marakal ya sibuyas. Ayan nga po pala si nanay, hindi ko na po natanong ang kanyang pangalan. Sabi ko sa kanya ay titingnan ko yung balot niya. Bali, nauna na kaming kumain dyan bago ako mag-video. Tinanong ko si nanay dyan kung nauubos yung mga tinda niya. Sabi niya nauubos naman daw, kaya lang hanggang 10 PM. Pero kung agad mauubos, hanggang 7 PM lang siya. Kaya kapag nadaan kayo dito, bumili kayo kay nanay. 20 pesos lang naman yung balot niya, tapos yung balot Penoy ay 16 pesos. Yung suka nila dito ay napakasarap talaga at dahil marami nga rin sibuyas. Kumuha pa nga ako ng isang balot dyan at tinanong ko nga ang aking asawa kung saan ko siya bubutasan. Dahil baka kapag ako ang nag-open at hindi ko siya tinanong, ay baka mabutasan ko sa may part na may bato. Kagaya ko rin po ba kayo, mga mi? Pag inopen yung balot, ay sa may bato ko siya na-open. Pero minsan naman, nakakachamba ako. Meron din po pala kaming nakasabay na bumili ng suka. Yung mga suka nga pala ni nanay dito ay binebenta niya rin. 150 pesos lang po yan. Sabi rin kasi ni kuya na favorite yun ng kanyang asawa. Ang sweet naman ni kuya ne. Bago ko nga rin pala kainin yung balot ay kumuha rin ako ng suka para kahit papano kapag kumakain ako ay meron akong sinisipsip na suka. Ganda rin po ang balot ni nanay dahil maliit lang ang sisiw. Ayaw ko rin kasi yung malaking sisiw tapos mabuhok. At habang kumakain ako, nandyan na ako sa part na makikita ko na yung bato at ibibigay ko ito sa aking asawa. Sabi ko sa kanya, siya na lang kumain nun. Last bite, masarap mi. At inubos pa nga ang suka. Pagkatapos ko nga kumain dyan, ay saktong dumating yung hinihintay ni Jay or hinihintay namin. Nagbayad na nga pala kami dyan para makauwi na rin. Dahil bukas ay maaga pa yung pasok. Sabi pa ni ate dyan, bakit daw sobra yung binayad namin? Sabi ko sa kanya ay kumuha rin po kami ng tubig. Kapag napadaan kayo dito, mga mi, bili na po kayo ng balot. Sa gilid po ng Petron ang pwesto ni nanay. Sa may Highway Orani po yan. Pagkatapos nga po pala namin dun ay bumiyahe na po kami.
At dumaan lang po kami saglit sa may Wicker dahil may bibilhin na gamot ang aking asawa. Yun lang mga mi. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay di kayo magsawa.